So may nag-request nga na reviewhin natin ang matandang ito sa Bakiverse na si Gouki Shibukawa. Gaano nga ba ito kalakas at sino nga ba itong taong ito? Si Gouki Shibukawa ay isang Jujutsu master na kung saan sumali nga ito sa Underground Arena sa unang season ng Baki the Grappler. At later on nga sa unang season ng Baki ay naging major character pa nga ito ng series. Itong si Shibukawa ay 70 years old na na kung saan train nga ito since prior to World War II. At itong si Shibukawa ay napakakalmadong tao, pero kapag naman ito ay nagalit eh grabe naman. Kumbaga in real life yung mga taong tahimik eh may pagkadelikado yan. Kahit na yung master nito na si Mikoshiba eh inatake nito. Pero alam nyo ba may pagkakomedyante din ito paminsan-minsan. Like for example yung clip na binato niya ng takori na may tubig si Yanagi. At sinabi nito na may laman na kumukulong tubig daw yon. Pero ang totoo eh malamig naman yung laman at tinawanan pa nga niya dito si Yanagi. Kumbaga may pagka-prankster nga ito minsan. Pero kung titignan naman natin ang pormahan ni Shibukawa eh aakalain mong iisa lang itong pipitsuging fighter sa Bakiverse. Kasi para sa akin yung personality ni Shibukawa eh parang hindi niya pinapakita na malakas siya. Kumbaga he acting like a weak old man. Like for example bago magsimula ang laban nila ni Kosho Shinogi. Sinabi nga nito sa judge na pwede daw bang umalis muna sa laban dahil nasa CR nga ito. Dahil nga daw sa kanyang katandaan ay mabilis na daw siyang naiihi. Pero like many age fighter, mas gusto ni Shibukawa na labanan ang mas bata sa kanya and willing to give them a lesson. Like na lang ni Doppo Orochi na mas bata sa kanya. Although malaki naman ang respeto nito kay Doppo nung matapos niyang talunin si Doppo sa Underground Arena. Kung sa appearance naman nitong si Shibukawa ang pag-uusapan natin, nabanggit ko nga kanina na umiedad na ito ng 70 years old, na kung saan nga ay nagkakauban na nga ito sa katandaan. Minsan nga ay nakaantipara ito, minsan wala naman. At kung mapapansin nyo, he always wear kimono. At kung pag-uusapan naman natin ang nakaraang buhay ng taong ito, hindi nyo ba alam he joined the army sa World War II at naging isang assassin killer for just for fun lang. At during age of 36 nga nitong si Shibukawa ay nagte-training na nga ito kasama ang kanyang master na si Mikoshiba. At minsan nga naitanong ni Shibukawa kay Mikoshiba na ano nga daw ang pinaka-perfect defense sa isang martial arts. At sinagot naman ito ni Mikoshiba na makukuha mo ang perfect defense kapag na-achieve mo na daw yung pinaka-phenomenon sa pagsasanay. On that time kasi nasa middle journey pa lang itong si Shibukawa. 3 years later nga eh hinamon ni Shibukawa ang kanyang master na si Mikoshiba. Maraming mga student ang nag-aalala sa paghamon ni Shibukawa sa kanyang master. Pero sa kalaunan tinalo niya ang kanyang master na kung saan seemingly with the intent to kill his master. Fast forward tayo ng kaunti. Unang appearance nga nitong si Shibukawa ay during Maximum Tournament sa Underground Arena. At dun nga niya na-meet si Baki Hanma in the very first time. At sa pagkikita nga nila na yun ay naging magkaibigan silang dalawa ni Baki. Well in fact nga eh sa tuwing lumalaban nga si Shibukawa sa arena, si Baki ang tagatabi ng antipara nito. Kumbaga every time na lumalaban ito, hindi nito sinusuot ang kanyang antipara. Ang unang naging kalaban ni Shibukawa sa tournament ay si Roger Harlon na kung saan isa itong Olympic wrestler. Sa unang paghaharap nila, gustong gusto ni Roger na madaliin ang laban dahil alam niya na matanda na nga itong si Shibukawa. Pero unfortunately, it turns out na wala palang chance manalo itong si Roger sa laban.
Roger tried to brutally rush at the old man to win the fight, pero hindi niya magawa dahil Shibukawa used several techniques na kung saan ginamitan lang ng isang daliri lang ni Shibukawa sa leeg si Roger na nagpagkawala ng malay nito. After nun, the fight is over. After matalo niya si Roger, nag-qualified naman ito sa second round sa arena. At sumunod na nga nakalaban niya dito si Kosho Shinogi na kung saan mas kilala natin bilang Cord Cutter. Nabanggit ko nga kanina bago mag-umpisa yung laban nila, nagtanong nga itong si Shibukawa na pwede daw ba muna mag-CR dahil he explained that some age daw his body start to fail. At sa umpisa nga ng laban nilang dalawa, makikita natin si Shibukawa ay kalmado lang at niwala itong fighting stand sa laban. Dahil dito parang nangamba nga si Kosho na unang umatake kay Shibukawa. Nang umatake na nga si Kosho, halos lahat ng atake nito ay mabilis lang nakakounter ni Shibukawa at Kosho ends up on the ground. At dito nga sinabi ni Shibukawa na magseseryoso na nga ito sa laban. At parang nainsulto nga dito si Kosho at ginamit na nga niya yung pinaka-technique nito kay Shibukawa na cord cutter. Pero na-neutralize lang ni Shibukawa yung cord cutter ni Kosho. Although may mga tama din naman si Shibukawa kay Kosho, like nung kaliwang mata ni Shibukawa ay tinamaan ng cord cutter, but it turns out na artificial na mata lang pala yung kaliwang mata ni Shibukawa. Nung umatake nga ng isang mabilis at malakas nga itong si Shibukawa na kung saan nga ay natalo dito si Kosho. Although aminado naman si Shibukawa na may kalakasan nga din itong si Kosho sa laban. Matapos ang laban nila ni Kosho, sumunod na mga kalaban nito ay si Doppo Orochi. Bago pa man magumpisa ang laban nila, kinausap na siya ni Motobe regarding nga daw sa lakas ni Doppo Orochi. Binalaan na siya ni Motobe na mag-ingat daw kay Doppo. Pero sinabi lang ni Shibukawa kay Motobe na isang ordinaryong atleta nga lang daw itong si Doppo. Nang magumpisa na nga ang laban nila, umatake na nga itong si Shibukawa para malaman nga ito kung gaano kalakas nga itong si Doppo. Pero bulagta agad si Doppo sa unang pag-atake pa lang ni Shibukawa dito. At umatake nga din na mabilis dito si Doppo kay Gouki ng isang malakas na sipa, pero na-counter lang ito ni Shibukawa. Pero hindi naman agad nagpatinag dito si Doppo at patuloy pa rin itong umatake ng isang malakas na suntok. Pero mabilis pa rin itong na-counter ng isang headbutt. Pero sige lang ang pag-atake ni Doppo ng karate chop at napahinto pa nga ito. Dahil napansin ni Doppo na tinapakan nga ang paa nito ni Shibukawa na kung saan naparalyze nga ng ilang segundo itong si Doppo sa laban. Na ilang saglit lang bumato ng isang malakas na sipa si Doppo at mabilis naman na iwasan ito ni Shibukawa. At kinounter ng isang malakas na sipa sa leeg si Doppo na kung saan bagsak na naman ito. Pero mabilis naman kaagad tumayo si Doppo rito. Nung uumpisa na nga ni Shibukawa atakihin si Doppo sa likod, kinounter naman agad ni Doppo ng isang malakas na suntok na kung saan nga bulagta si Shibukawa sa arena. As I said nga no, mabilis naman kaagad nakatayo si Shibukawa dito. At dito nga lumapit si Shibukawa at hinawakan yung kamay ni Doppo at pinaikot-ikot sa ere at binalibag sa lupa. Pero syempre bumangon agad si Doppo dito. At umatake nga ng isang malakas na suntok nga dito si Doppo, pero magaling talaga ito sa counter si Shibukawa. Makailang beses nga itong pinagbabalibag sa lupa si Doppo Orochi. At nang makahiga na nga si Doppo, bibigyan pa sana siya ni Shibukawa ng isang malakas na sipa sa mukha itong si Doppo. Pero hindi na tinuloy ni Doppo at dito nga natalo si Doppo. Pero habang nakahiga nga si Doppo, makikita natin na umiyak nga dito si Doppo. Grabe no, napakalakas pala nitong si Shibukawa. Ultimo si Doppo walang nagawa sa kanya.
Kung mapapansin nyo, no, laging ulo nga yung hinahawakan ni Shibukawa pag binabalibag nito yung nakakalaban nito. Later on nga, no, during assassination ni Yanagi kay Baki, bigla nga dumating dito si Shibukawa. Nang mainsulto nga si Yanagi sa binigay na takore ni Shibukawa sa kanya, ihahampas sana ito ni Yanagi kay Shibukawa. Pero mabilis naman kaagad nakaiwas si Shibukawa dito. At dito nga gulat na gulat si Baki Hanma sa bilis ni Shibukawa. At hinawakan nga ni Shibukawa yung ulo ni Yanagi dito at binalibag nga ito sa lupa. Parang napaka-similarities yung ginawa ni Shibukawa kay Yanagi kay Doppo Orochi sa arena, no? At alam nyo ba, nakatikim din si Musashi Miyamoto ng teknik ni Shibukawa during confrontation nila ni Miyamoto. Nang makita nga ni Shibukawa itong si Miyamoto, masayang masaya pa nga ito. At sinabi nga ni Shibukawa kay Miyamoto na ikinagagalak nga daw itong makita in person si Miyamoto. Nang kakamayan na nga ni Shibukawa itong si Miyamoto, nakaramdam nga ng bigat si Miyamoto na parang ihahalin tulad sa isang malaking bato ang kamay ni Shibukawa. Nang ilang saglit nga napahiga na nga dito si Miyamoto at sinabi nga ni Shibukawa dito kay Miyamoto na kaibigan niya nga daw si Retsu Kayo, na kung saan nga that time patay na si Retsu dito. At binigyan nga ng isang malakas na suntok nga itong si Miyamoto. Grabe no, pati si Miyamoto napatumba niya kahit papano. Kahit nga si Biscuit Oliva tumupi sa kanya nung time na nagkita nga sila at kinamayan niya si Biscuit Oliva. Hindi na malingid sa kaalaman natin na malakas nga din itong si Biscuit Oliva.